Ikaw mo ospital kung gagawa ka ng skandalo.
Ha?
Hold up to!
Akin na yung attache case.
Ang bigat pala ng problema mo, Ikoy. Pero saan lugar dito sa Pilipinas mo hanapin ang tiyuhin mo? Abay, para kang naghahanap ng aspilis sa gabundok na dayami.
Bahala na. Basta hindi ako titigil hanggat hindi ko siya nakikita. Siya nga pala, Berting, Alan. Bakit gusto ko ibugbugin ng mga lalaki kanina?
Eh, Kuan, kasi napagbintang nga kaming osdo.
Anong osdo?
Osdo! Ganun, oh. Oh.
Anong...
Ayaw pa kasing sabihin eh. Mandurukot, nahihiya ka pa eh. Umandar kasi ang katin ng kamay mo eh. Kaya pati ako, nadadamay.
Teka, Berting! Hindi ko yata gusto yung tono ng salita mo, ah. Para bang kinakahiya mo ako.
Talaga!
Kung nadamay ka, eh di ba nadamay din naman ako sa atraso mo sa Quiapo?
Tama na, tama na!
Eh talaga naman ah!
Magkakapikunan na naman kayo eh. Ikaw, Ikoy. Ano nga palang binabalak mo?
Gusto ko sana maghanap ng trabaho eh.
Anong klaseng trabaho bang hinahanap mo, pre?
Kahit ano.
Kahit ano. <laughs> Basta mga klase natin eh, walang problema dyan. Basta hindi ka mamimili. At saka kailangan, tibay ng loob.
Insan, bolob niyan. Nakita ko kanina eh. Lahing Kapampangan, dugong aso. Di ba?
Ah, ganun ba? Eh di walang problema.
Anong trabaho ba papasukan natin, Nardo?
Hold up to!
Hold up to! Mga alas nyo!
Ikaw! Ikaw! Ha? Wala mag-iskandalo! Ikaw! Tuloy ang biyahe! Labas niyo lahat!
Ano pera?
Labas!
Ikaw! Ikaw! Ano? Ha? Ikaw! Pera mo! Uy! Uy!
Alan!
Alan!
O iho, nasaktan ba yan?
Grabe, tama na kasama namin. Kailangan dalhin sa ospital.
Isakay nyo, dali! Sakay nyo! Sakay nyo!
Aray ko, mama, bilisan niyo pa, mama, bilisan niyo pa, mama.
Ah, huwag na kayo magreklamo, ha? Sasagutin ko lahat ng gastos sa ospital.
Ikaw mo ospital kung gagawa ka ng skandalo.
Ha?
Hold up to!
Akin na yata si Case.
Uy! Hayop ang dating natin, Ikoy ah! Ayos ah! Bagay! <laughs>
Bagay na bagay, kuya. Teka, teka. Parang kilala ko yung style na yan, ah. Ah, kaya pala hindi tayo pinapansin ito kagabi tutok na tutok sa pananod ng beta. Ginagaya mo si Dillinger, no?
Dillinger.
O, Dillinger na kung Dillinger. Okay.
Idol ko si Dillinger. Bilib ako sa kanya.
Eh di, gawin mong Dillinger ang pangalan mo. Palitan mo na yung pangalan mong Pacifico. Ikoy, ang bantot.
Gawin mo na ng Dillinger.
Bahala kayo. Si Nardo.
Nandyan na. Bumili lang ng yosi.
Okay, Koy.
O pare.
Excuse me. Hindi na Ikoy ang pangalan niyan, no? Dillinger na yan, no?
Ah, ganun ba?
O nakakuha ka?
Ito. Muntik pa nga magkulang yung dala kong pera eh.
Ganun talaga yon. Kasama sa negosyo yon. O Alan. Berting. Mga bala nito nasan?
Ayan, sa bag. Siya nga pala, may binibigay na trabaho sa atin. Malaki bayad. 20 mil.
20 mil? Sama ko dyan, tol.
Ano bang klaseng trabaho yan?
May pinatutumba sa atin.
Tumba? Pasa ko dyan, tol.
Mahina dibdib ko dyan.
Yung pinatitimbog sa atin. Anong klaseng tao yun?